Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang movie na pinamagatang Entrapment. Taong 1999, 16 na araw bago ang bagong taon. Nakikita natin ang isang individual na sinusubukang pumasok sa isang gusali sa pamamagitan ng isang bintana. Gumagamit siya ng advanced na teknolohiya para makapasok ng hindi naoobserbahan. Ide-deactivate ng individual ang alarma na konektado sa likhang sining at ninakaw ito. Matapos ilagay ito sa isang pakete at ihagis sa mailbox, ipinadala ang likhang sining sa Malaysia. Kinabukasan sa Malaysia, ang tatanggap ay si Conrad Green. Nakatanggap siya ng tawag sa telepono at ipinaalam na ang likhang sining ay dapat dumating sa Koreo. Sa parehong araw, ang kumpanya ng Waverly Insurance ay nagtatrabaho upang mahanap kung sino ang nagnakaw ng likhang sining. Si Virginia Baker ay isang magandang investigador ng insurance company. Hinala niya na si Mac ang may gawa nito. Si Robert MacDougal na may palayaw na Mac ay isang kahanga-hangang mukhang matandang lalaki na may hilig sa likhang sining. Kilala siya sa mga grupo ng kriminal bilang isang pambihirang magnanakaw sa internasyonal na antas. Humingi ng pahintulot si Virginia sa kanyang superior na pumunta sa London upang imbestigahan si Mac. Plano nilang gumamit ng sinaunang Chinese gold mask bilang pain. Pagdating sa London, sinundan ni Virginia si Mac sa isang shopping mall. Pagkalipas ng ilang oras, lumabas ang lahat pagkatapos tumunog ang security alarm. Napansin ni Virginia kung paano lumayo si Mac sa gusali. Nang gabing iyon, pumasok si Mac sa silid ng hotel ni Virginia. Napakagaling ni Mac sa kanyang trabaho kaya't agad niyang napagtanto na sinusubaybayan siya ni Virginia. Sinabi sa kanya ni Virginia na gusto niyang makipagtulungan sa kanya upang nakawin ang sinaunang Chinese gold mask. Bilang karagdagan, sinabi niya na nakahanap na siya ng isang mamimili na handang magbayad ng 50 milyong dolyar para sa naturang bagay. Sinabi ni Mac na wala siyang tiwala sa kanya, ngunit hiniling niya na makipagkita sa kanya bukas ng umaga sa hotel. Kinabukasan, gustong subukan ni Mac ang kanyang kakayahan sa pagnanakaw at hiniling sa kanya na magnakaw ng halagang $200 na plorera. Pumasok si Virginia sa loob at hiningi ang plorera at sinabing ipinadala siya ni Mac dito. Tiningnan niya ang plorera at nakitang ito ay isang peke, at napagtanto ng negosyante na may kakaibang nangyayari. Naglabas ng kutsilyo ang tindero upang takutin siya, subalit binasag niya ang plorera sa kanyang ulo. Nakakita siya ng video reel sa sahig at bumalik sa kotse. Nang tanungin niya kung ano ang nasa reel ay isiniwalat ni Mac sa kanya na ito ang sahig, mga alarma, at mga video camera ng isang gusali na balak niyang pagnakawan.
Kalaunan, dinala siya nito sa rooftop ng hotel. Ipinahayag sa kanya ni Mac na nagtago siya ng $2 milyong na chip sa pitaka ni Virginia. Ninakaw ang chip, at itinago niya ang bag sa opisina ng security guard ng hotel. Bukod pa rito, pinapakita niya ang mga larawan ng kanyang pagsubaybay sa kanya. Napagtanto ni Virginia na siya ay nabitag at wala siyang magawa kundi sundin si Mac. Makalipas ang ilang oras, nakarating sila sa kastilyo ni Mac. Pagkatapos ng munting pagsubok kanina, pumayag si Mac na makipagtulungan. Binibigyan niya ng house tour at ipinakita ang kanyang silid. Bago umalis, sinabihan siya ni Mac na dapat ay walang personalan sa pagitan nila. Kinabukasan, pinag-aralan ng dalawa ang palapag ng gusali kung saan matatagpuan ang Chinese Gold Mask. Sinabi ni Mac na balak niyang si Virginia ang magnakaw at bigyan siya ng 10% ng pera. Tumanggi si Virginia kaya nagpasya si Mac na ipadala siya pabalik sa London. Sa puntong iyon, ipinahayag ni Virginia na siya ang nagnakaw ng Rembrandt painting noong gabing iyon. Pagkatapos nito, ipinakita sa kanya ni Mac ang painting na ninakaw niya mula sa Koreo noong gabi ring iyon. Kinabukasan, dumating si Aaron Thibodeau na tanging pinagkakatiwalaan ni Mac bilang kaalyado. May dala itong mga supply para sa pagnanakaw. Samantala, si Virginia ay nagsasanay sa tubig. Dapat siyang lumangoy ng 2 oras sa isang araw upang maghanda para sa pagnanakaw. Nang maglaon, sinusuri pa nila kung gaano kalakas ang mga pagsabog. Bilang karagdagan, sinasanay ni Mac si Virginia upang harapin ang isang hadlang na tinawag na Laser Defense Alarm Network. Sa una, komplikado ang lahat ngunit sa pagsasanay, nalampasan ni Virginia ang mga hadlang ng nakapiring. Gayunpaman, palaging nakakahanap ng mali si Mac kaya nagalit si Virginia. Sa araw ng Pasko, binigyan ni Mac si Virginia ng magandang damit. Napipilitan siyang gawin din iyon kaya siya ay lumabas upang maghanap ng maibigay sa kanya. Huminto si Virginia sa phone booth upang tawagan ang kanyang superior at i-update sa sitwasyon. Ipinahayag ni Virginia na nakakuha siya ng sapat na impormasyon upang ikulong si Mac sa likod ng mga rehas. Sa lahat ng sandaling ito, naririnig ni Mac ang tawag sa telepono mula sa kanyang kastilyo. Pagbalik ni Virginia ng gabing iyon, nakakita siya ng tala na iniwan ni Mac sa isang bote. Pag-akyat niya, sinurpresa siya ni Mac mula sa likuran. Ngunit wala siyang sinasabi tungkol sa tawag sa telepono. Sa katunayan, sinabi niya na dapat silang umalis sa loob ng ilang oras. Naghihintay si Mac sa kanya na nakasuot ng magarbong kasuotan, at nakita si Virginia na dumating na suot ang damit na ibinigay niya. Pumunta sila sa Bedford Palace, kung saan gaganapin ang Chinese Gold Mask Exhibition.
Ito na ang malaking gabi ng pagnanakaw, pinagplanuhan na nila ang lahat, maging ang mga tiyak na hakbang na dapat gawin para hindi makaakit ng hindi kanais-nais na atensyon. Sa pagtatapos ng exhibition, lumipat sila sa ikalawang yugto. Pumunta sila sa ilalim ng tulay para pumasok sa isang lagusan sa ilalim ng tubig. Ilang sandali pa ay nakarating na sila sa isang basement. Nahanap nila ang lokasyon ng mask, salamat sa position tracker na na-install nila kanina. Inilabas nila ang kanilang mga gamit at sinimulan ang kanilang trabaho habang walang hinala ang security guard. Sa ganap na 12 a.m., magsisimulang tumunog ang kampana ng 12 beses. Sa isang nakasynchronize na paraan, pinasabog nila ang apat na bomba at lumikha ng isang butas sa sahig. Sa ganitong paraan, walang narinig ang security guard maliban sa tunog ng kampana. Ini-install ni Mac ang aparato upang makita ang Laser Defense Alarm Network. Ginawa ni Virginia ang kanyang bahagi, pumasok siya sa loob at matikas na tinahak ang laser defense. Wala pang 3 minuto ay nagawa niyang nakawin ang gintong maskara. Pinalitan niya ito ng isang unggoy. Nang sila ay makatakas, kinuha ni Mac ang maskara at hinawakan si Virginia sa buhok. Inihayag niya sa dalaga na alam niya ang tungkol sa kanyang entrapment plan. Ngunit sinabi ng dalaga na kailangan siya para sa ibang bagay. Isang mas malaking pagnanakaw, ang magdadala kay Mac ng $1 bilyong. Muli siyang pinaniwalaan ni Mac sa pagkakataong ito, at bumiyahe sila sa Malaysia 2 araw bago ang bisperas ng bagong taon. Pagkalipas ng mga araw, pagdating nila sa kanilang hotel, sinabi ni Virginia na sasampa sila sa isang bangko. Ang mga bangko ay hindi kailanman naging kabilang sa mga pangunahing pagpipilian ni Mac dahil mas gusto niya ang sining. Ngunit ang $1 bilyong ay $1 bilyong pa rin. Ang bangko ay matatagpuan sa isang mataas na gusali sa Malaysia. Ang manager ng bangko ay si Lee Wan-hong. Para makapasok sa system, kailangan nila ng code at ng guhit ng kanyang iOrbit. Magagawa ni Virginia na kunin ang code at ang modelo ng iOrbit. Salamat sa mga tauhan ni Conrad Green. Sa loob ng 2 araw, sa bisperas ng bagong taon, plano ng mga espesyalista na gumawa ng ilang mga pagsubok para sa seguridad. Kapag ito ay 30 segundo hanggang 12 a.m., ang mga system ay kusang magsasara. Gayunpaman, sinabi niya na aabutin sila ng 3 linggo para makapaghanda ng maayos. Iginiit ni Virginia na kumilos na sila bukas ng gabi, ngunit hindi sumasang-ayon si Mac.
Sa puntong ito, iminungkahi niyang hatiin ng pantay ang mga kita kaya naman pumayag si Mac. Nagsimulang imbestigahan ni Mac ang gusali, mga security guard, at iba pa. Samantala, pumunta si Virginia kay Green para tumanggap ng mga kinakailangang kagamitan. Goggles na may retinal imprint at access key ng bank manager. Ibinigay ni Virginia ang gold mask ngunit ito ay naging peke. Napagtanto ni Virginia na pinalitan ni Mac at ninakaw ito. Samantala, nais ni Mac na ibigay ang maskara kay Aaron at sabihin sa kanya na kinansela niya ang kanyang misyon, ngunit hindi sumasang-ayon ang huli. Bumalik si Mac kay Virginia subalit sa sobrang galit, hinampas niya si Mac. Pagkatapos na huminahon ng kaunti, pinatawad niya ito. Hinahalikan ni Virginia si Mac kahit alam niyang labag ito sa mga patakaran. Siya ay isang tunay na kagandahan, habang si Mac ay walang alinlangan na isang klase, matalino, tuso at mapang-akit na magnanakaw. Pinatunayan muli ni Virginia na ang katalinuhan at kagandahan ay isang kombinasyon na hindi kayang labanan ng sinuman. Kahit na isang sopistikado at puno ng karanasan gaya ni Mac. Gayunpaman, niyakap lang siya ni Mac. Subalit sa lahat ng sandaling ito, inistok at kinukunan sila ni Aaron. Sa panahon ng paghahanda, si Cruz at ang kanyang team ay nagawang subaybayan si Virginia at humingi ng mga update. Kinumpirma niya na siya ay nasa misyon pa rin, na dalhin si Mac sa kanila. Pagkatapos nito, nabunyag na si Aaron ay nakikipagtulungan kay Cruz. Nang gabing iyon, kumilos sila. Pumasok si Mac sa gusali na nakadamit bilang isang manggagawa at pinakikialaman ang mga sistema ng kamera. Pagkatapos nito, nakipagkita siya kay Virginia sa elevator. Nakikita natin na pinagmamasdan ni Cruz kasama ang security director ang dalawa. Sa isang punto, pinahinto ni Mac ang kamera ng elevator na pinaniwalaan silang nakaalis na sila roon. Sa katunayan ay pumunta sila sa computer vault, kung saan ipinasok ni Virginia ang kanyang program sa oras na naka-shutdown ang sistema. Wala pang 30 segundo ay nagawa niyang maglipat ng 8 bilyong dolyar sa kanyang bank account. Napaaga na tinanggal ni Virginia ang kanyang laptop at pinatay ang alarma. Ang dalawa ay tumakas mula sa computer vault at napilitang tumawid sa mga ilaw na nakasabit sa base ng tulay na nagdudugtong sa dalawang tore. Pagkatapos ng isang sandali ng panganib ng maputol ang cable, pumunta sina Virginia at Mac sa isang ventilation shaft. Ipinaliwanag ni Mac ang Plan B sa kanya. Gamit ang mga mini parachute, tatakas sila pababa ng poste. Nawala ng parachute si Virginia mula sa pagtakas, kaya ibinigay ni Mac ang kanya. Sinabi niya sa dalaga na makipagkita sa kanya kinabukasan sa Pudu train station. Dumating si Virginia sa istasyon at naghihintay kay Mac. Huli na siyang nagpakita kasama si Aaron Thibodeau na nagpakilala bilang isang ahente ng FBI.
2 taon ang nakalipas, nang mahuli at arestuhin ni Agent Thibodeau si Mac. Nakipagkasundo siya upang tulungan ang FBI na arestuhin si Virginia. Sa katunayan, siya ang palaging pangunahing target. Gayunpaman, may ibang plano ang matandang magnanakaw. Gusto niyang tulungan si Virginia para makatakas. Ibinigay ni Mac kay Virginia ang isang baril, isang bagong pasaporte, at mga dokumento para sa paglalakbay. Tahimik niyang ipinaliwanag na 7 lang ang kanyang naibalik sa $8 bilyong na ninakaw nila sa pamamagitan ng elektronikong paraan. Nagkunwaring hostage ni Virginia si Mac, at nagbabantang babarilin ito kapag sinundan siya ng mga ahente. Sumakay siya ng tren, at ang FBI ay tumungo sa susunod na istasyon. Pagkatapos, binigyan ni Mac si Aaron ng 4 na super chip na nagkakahalaga ng $20 milyong, at umalis ang ahente. Di nagtagal, tumalon si Virginia sa tren sa kalagitnaan ng istasyon at bumalik sa Pudo. Sinabi niya kay Mac na kailangan niya ito para sa ibang trabaho. Pagkatapos ay pareho silang sumakay ng tren. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating mga upload. Maraming salamat!